Okay, dadasal muna tayo para sa uh, guys, mag-pray muna kami para sa gala namin. Lord, thank you so much sa araw na to. Kayo patuloy na mag-guide sa amin throughout the day na aalis po kami at pupunta po kami ng Osaka. Kayo patuloy na mag-ingat sa amin at patuloy na magpala at ma-enjoy po namin yung gagawin namin today. Sa pangalan ng Jesus, Amen. And guys, uh, pupunta kami sa Osaka today, D I Y lang. Wala kaming kasamang kaibigan and sana maging masaya yung trip namin. Magbabas lang kami from Shinjuku to Osaka. Ngayon, pupunta pa lang kami sa Kama-, Kameido Station. And time check, anong oras na? six thirty-seven dito sa Japan. Pero dyan sa Pilipinas, five thirty-eight pa lang, mga ganun. Then, kung nakikita nyo, ganda ng nasa likod namin. Pa-bloom na yung cherry blossom. See you later sa train station and sa Osaka na pupunta namin. And guys, update, nandito kami sa uh, Shinjuku train station. Kakababa lang namin from Kameido. Then pupunta kami sa bus station ng Shinjuku papuntang Osaka. Daytime yung kukunin namin para maka-sightseeing kami. Yan guys, tatanong muna ako sa dito. Good morning. Uh, we want to go to Osaka.
Osaka.
Yeah.
Today.
Japan. Yes, today. Uh, the cheapest one?
Day bus.
Yes, day bus.
Uh, next bus eight fifty.
Eight, eight fifty. Next bus.
Yes, eight fifty.
How much?
four thousand two hundred yen.
Ayun guys, medyo mahal. Kasi may nakita ako sa ano na mas mura eh. Nasa two thousand uh, yen lang. Ayun guys, balik tayo.
Hi, hello.
Hi, good morning.
Yes, good morning.
Uh, we want we want to go to Osaka via bus.
Osaka, just now?
Uh, and yeah, daytime.
Just now? Day bus, how many people?
Three.
Three adults? Cheaper is separate seat, four thousand two hundred. Today.
Yes, today.
No change the time, okay?
Yes.
Thank you. Arigatou gozaimasu. So, ayan guys, bumili na tayo ng ticket. So, sabi ko nga sa inyo, D I Y lang tong gagawin natin. Ang ginastos namin is twelve thousand six hundred yen. Nakakabilang namin na break, pang breakfast namin dito sa uh, Shinjuku bus station. Bumili kami din sa convenience store. So, na-experience namin bumili. Nakasurvive kami. Kahit di kami marunong mag uh, Japanese, mag Nihongo. So, hintayin na lang namin yung bus namin.
Tayo?
Ang alis namin is eight fifty dito. Ah, uh, unang problema for the day, bus. Ngayon, ang second problem namin is hotel sa Osaka. So, yun yung next problem namin. Binili mo lang.
Tuna mayonnaise.
Ito yung mayonnaise na onigiri.
Mm.
Ayun, mura lang siya. Yun lang, hindi, di sa mura. Yun lang talaga kaya ng budget <laughs> namin today. Kailangan namin magtipid eh.
Parang mga fifty pesos.
Para, uh, mga ganun, seventy. Ayan. Yeah. Onigiri guys, pang breakfast. One. Ito pala tama-tama ba?
Mm. Sige lang, hila lang. Yan.
Hello.
Tama.
Hmm. Up. Naiyak ako. Nung nakuha ko palang onigiri, may wasabi.
At soy sauce.
Soy sauce. Masarap siya pero nagulat ako pagkagat ko sa gitna, may wasabi. Oh my God. Ah, busin ko na to. Paal- paalis na kami. ten minutes na lang. Hi guys, dito na kami sa bus na binila namin ng ticket kanina, J R Bus Station. Umalis na kami, eight fifty sakto. Then, eto. Tingnan na lang natin kung ano yung mga makikita natin.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Hi guys, ayan. Next, first stop over namin dito sa bus, going to Osaka. Ay, Time is dumating kami dito ng ten forty. Tapos mga magta ten forty, tapos twenty minutes break. Then yan, C R, C R break, then bumili sila ng ano, mga snack. Then meron pa ulit na stopover mamaya. Yun lang. Medyo masaya. Kasi kung makikita niyo guys, oh, may ano doon, may cherry blossom. Ayun oh. Ayun oh, oh, di ba? Kita niyo. Cherry blossom. Di lang umaayon sa amin ng panahon. Kasi makulimlim. Ayan, ano, check niyo.
Okay, pagi yung ano.
Ayan. Kasi itong sa trip na to, kaya ako siya gusto. Baka kasi makita namin, makita namin si Mount Fuji. Sa, sa, sa left side yun, alam ko sa left side. Hoping na may matutunan tayo sa travel na to. So, sa, sa D I Y lang, wala kaming kasama, kami-kami lang talaga. Tapos doon sana makahanap ng murang hotel.
Fresh.
Fresh na.
Tapos tignan mo.
Yan, bumili si tita pat niya ng ano, juice, strawberry juice.
Strawberry. Asa ano?
Hmm?
Ang orange. Ay, strawberry na.
Sarap. Strawberry, strawberry siya. Tapos, ayun, may buo-buong strawberry sa loob. Fresh na fresh, sarap. Tamis. Yan guys, dadaanan namin may mga cherry blossom. Ang ganda talaga ng timing namin kasi sakura season. Tapos,
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are
ayun guys, nag-stop kami ngayon dito sa Shinshiro. Second stop, so C R break muna and bill lang kami ng pwede namin pang lunch. Ayan, may hotdog with sandwich. Parang putlong sa atin yan. Yan guys, ang laki ng putlong nila. Oh. Yung putlong nila. Tapos yung isa, four hundred. Yan, ito four hundred yan.
Ah, gusto mo, love? Meron sila dito footlong, six fifty yen. Tapos, eh, ito, one, one thousand yen. May footlong, may ano. Ayun yung footlong, ganun kalaki oh. Ayun oh, laki oh. Tapos may kasamang ganun sa one thousand yen. So, pa, five hundred pesos.
Dine-in yan dito.
Mm. Ito ang mahirap guys. Di namin alam kung dine-in or take out. Ayan. Kasi yan yung mga ano. Nandito, one thousand yen. Ito pwede na sana to, nine hundred yen. Or ito, eight hundred yen. Ito pala, muro, six hundred. Ito, four hundred yen, oh. Ayan, oh, burger. Ito pala, mas malaki, oh. three fifty yen lang.
Yan na lang.
Ito pa, oh, three fifty, oh. three fifty. Ito, with egg, three fifty.
Ah, vegan egg. Ano to dito?
Hmm?
Ano? Salmon?
Hmm. Salmon yan.
Eto.
Ah, ito na lang, four hundred.
Lamig kasi. Ito na nga lang.
four hundred yen.
はい、お待たせしました。
Ah, sa... Kulang to. Oh, nine seventy, oh.
ななじゅうえん。
Sabi sa'yo, financial management.
Ano, drinks mo? May drinks ka pa?
May tubig pa ako doon.
でですね、お預かりします。
Yun guys, ah, ano kami, nine seventy yen.
Wait, parang bibigay ko kay Nico.
Hmm? Oh, pwede yan.
さんじゅうえんお 返しですね。
Ah, arigatou gozaimasu. Ah, magwa one fifty na. Uy, nagbayad yung pamangkin ko sa akin, four hundred yen. Ayan. Coins. four hundred yen kasi yung binili namin na pang lunch namin.
Magkano utang namin sa'yo sa
Lunch namin. four hundred yen.
<laughs>
Ay, hindi ito onigiri.
Paano?
Parang onigiri siya pero meron siyang ano.
Ano?
Wala, paano namin kakainin?
ただいまのところ、関東方面渋滞のため、じゅうごふん遅れでの出発となってお りますこと、お客様に大変ご迷惑をおかけいたします。
Pork? Paano mo inano?
心よりお詫び申し上げます。
Ano ba dun?
えこの先、今のと こ
Chicken yata?
Di ko alam.
ろ、えー、渋滞情報など 出 ておりませんので、
Di ko alam kung pork to or chicken.
えただいまより運行いた し ますのは 大阪営業 所栗林と申します。
Kasi nung una gusto sana namin burger. Kaso parang di sulit pag burger yung inano namin.
お客 様の安全を第一に運 行させていただきます。よろし くお願いいたします。
So guys.
えー、なお本日、えー、次は港南パーキングエリアです。
Chicken.
Things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I
Malamig.
Oh.
Nilalamig ako.
Ay guys, last stop na namin. Then, uh, Kyoto na to. Kyoto. Then, last namin is yon, Osaka na.
Lamig dito.
Ito na yung last stop nun. Lamig pala dito.
Lamig pa lamig. Tinanggal ko pa yung scarf ko.
Buti na lang binigyan ako ng jacket. Hindi pala binigyan. Pinahiram ako ng jacket naman. Pero baka ibigay na sa akin to.
Nag-asyo.
<laughs> Napangunahan ako na. Baka ibigay sa akin to.
So,
So guys, C R break muna. Then kayo na lang din mag-decide kung sulit ba yung four thousand two hundred yen namin ng uh, bus from Tokyo to Osaka. Diba? Okay, C R break muna. Ay, grabe. Ganda dito guys. Pwede kang mag-camping dito. Ganda.
want to know. Secrets start in your heart so slow. But if
And guys, update. Nandito na kami sa Osaka. Meeting kami dito ng forty, uh, four forty-five.
Ngayon, kailangan na namin maghanap ng hotel. Yan ang pangalawang problema namin ngayong araw. So, hopefully makahanap kami yung mura lang. So, search for the hotel in Osaka starts now.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay.
Hi guys, update. Ah, kanina, dumating kami sa station ng Osaka. Naglakad kami ng one hour and thirty minutes guys, papunta dito sa Namba. Kasi di namin alam paano <laughs> sumakay ng, <laughs> ng train. Tapos, ah, yung sakayan naman ng taxi, di rin namin alam. Nag-download si Michelle, kaso wala eh. Di, di, na, di mapagana, kailangan ng number. So, no choice, naglakad kami ng one and a half hour. Then after that, punta kami sa hotel Taiyo or Taigo, basta yun. Kalungkutan, <laughs> sarado, close na. Ngayon, nangyari, nag-book na lang ako via sa A T M ko, tapos booking, and ang nabook, ang nakita ko lang nung nag-find ako ng, ah, hotel near me dito sa Osaka, lumabas yung, ah, Osaka Guest Hotel. So, yun yung trinay kong i-book kasi nakita ko three person, ang price is four thousand two hundred P H P. So, dahil no choice na kami, no, kaysa matulog kami sa <laughs> lansangan dito sa Osaka, <laughs> binuo na siya. Saka kanina, nineteen degrees, seventeen degrees yung temperature dito sa Osaka. Nagulat kami dahil anong ano na, Shell? Ilang degrees na ngayon dito sa Osaka? Ayan guys, thirteen degrees. Napakalamig, nanonood. Tapos tignan mo naman yung outfit ko. Makikita nyo.
Naka-short lang ako guys. <laughs> Pabalik na kami guys sa hotel. Hindi na talaga namin kaya yung lamig. Nanginginig na ako. Mas malamig pa bukas. eleven degrees. Yan, di ba? Ah, dito na kami guys. Dito kami nag-book. Uh. Ah, may rent sila dito guys ng rental bike, five hundred yen per day.